Hello there! Kung may kontrata naman kayo o kasulatan, no? O pinagkasunduan between the buyer and the seller tungkol sa pagbayad, no, isa schedule ng payment. At kung ito ay hindi nasunod, at hindi lang yon, pag ang mga terms and condition ng inyong kontrata o kasunduan ay hindi nasusunod, ay ang sino mang na, na pinsala o na prejudice, no, sa hindi pagsunod, sa pag-breach ng kasunduan, ay maaring mag-file, maghain ng ng complaint or demanda laban sa may kagawan, kagagawan ng breach. Okay, tulad ng halimbawa, usapan ay magbabayad monthly or weekly or uh, quarterly. Eh kung hindi ito nasusunod, ito ay breach of contract sa panig ng buyer. So anong solusyon ninyo? Either mag-demand kayo for uh, uh, specific performance na with damages upang sa ganun eh, ay, mabayaran kayo ng danyos ng uh, ng uh, ng buyer, no? Or pati na of course interest. Kung another remedy is uh, depende sa nakalagay sa inyong kontrata, you can also file a petition in court, no, for the cancellation of your uh, deed of uh, uh, contract to sell, no? Uh, kung anumang terms and condition nakalagay dyan, at even the forfeiture of whatever payments made, no? Especially kung ito ay nakalagay sa inyong kasunduan. So dalawang dalawang uh, legal remedies, no? Demand performance para mapursige ang buyer na bayaran kayo on the installment that has been not has been uh, paid, no? Yung mga arrears nito. Or ipakansela ninyo ang inyong usapan, ang inyong kontrata by filing a petition in court for the cancellation of your contract to sell. Lamang na kayo pag may alam sa batas.